Guys, ito yung kapaligiran ng
Easy. Sa akin pa rin.
Antipolo. Dito tayo ngayon sa Antipolo, guys. Kami ay papunta ng abang-abangan nyo na lang.
Yan.
Ang susunod.
Training ng kapatid ko.
Uh, wala lagi?
Mm.
Yan ang magandang magano, yung uh, ganyan. But an ano yung training nila para magbike, ganyan?
Panran.
Pa-bike din?
Takbo.
Takbo talaga sila.
No.
Kakahilo pala walang salamin, no.
Okay, oh. Ito siya, oh.
Kalakihan mo. Dala mo isang cellphone.
Ito pala siya. Naka, ano.
Binata pa ba yan?
Hindi, may anak na to.
Am nag-asawa na.
Dalawa na anak niya.
Alam mo, totoo yan. Kahit anong ingat mo, kung yung katabi mo ay walang ingat, madadamay ka sa ano. Totoo yan.
Yan sis Dayo.
Saka naantok na to.
Yung ano, yung kapatid ko.
Anong pumunta kayo ng ano? Pumunta kayo ng Taytay? Ikaw din nag-drive. Ikaw din nag-drive, ano, Darius?
Panran.
Po?
Ikaw din nagda-drive?
Up?
Nung pumunta kayo sa Regina?
Yung naka-blue.
To.
Sa Regina?
Ah, yung pauwi po ako nag-drive.
Mm.
Mag-seatbelt.
Pinagdadrive namin yung ninang namin.
Mm.
Mag-seatbelt na ako. Baka lumipad ako eh.
Papunta, ako nag-drive nung
<laughs> Narinig mo, Darius?
ah,
Ba?
Mag-seatbelt na daw siya, baka daw lumipad daw siya.
Baka lumab... Baka lumipad na ako.
Ramdam ko nga parang ano.
Nininervous na ako. <laughs> Charot.
Hindi kasi ito, dumidikit. Antok yata ito eh, yung Avanza.
Dalawa naman yun, late.
Parang ano, ba, baka na, bago lang siya. Bago lang siya nag-drive. Kasagsagan ng ganda ng takbo mo, tapos bigla, kailan tayo pupunta?
Pupunta daw ng Maynila si Maramara eh.
Kailan?
Uh, luluwas daw siya sa Monday.
Ah.
Sa Monday luwas niya. Ini, mayroon daw.
Eh, di ba may pasok ka?
Oh, Monday wala akong pasok. Pero ano naman siya. Tapos sabi ko, sige sis, ano, ano kung gusto mo, kita tayo.
Bakit wala kayong pasok Monday?
Al, ano, sa Ramadan ako, damay, damay kami.
Ah, Ramadan.
Mm-mm, unang ano ng Ramadan, kaya bakit pa kailangan nakasama pa tayo dyan?
Hindi naman inaano natin yun, di ba?
Kaya nga, bakit ihali?
Tamang inaano lang yun na holiday, pero yung sa trabaho.
Oo, yung may Eid, yung sa Eid, sa Eid Mubarak, eh, holiday. Pero yung pagpasok pa lang, sila nga may pasok eh. Yung mga Muslim, mga ganyan, bakit dito sa Pinas wala? Sayang talaga. Isang araw ko. Malaki kayong mawawala sa akin pag hindi ako naka, wala kaming pasok.
Ganda ng view.
Kuha ka dito, day. Ako kumuha nga ako dito sa side, oh. So, ang ganda ng view eh.
Puro yun na nga lang kuha ko eh.
Salita kasi.
Hello.
Mukha ka lang naman
Gusto ko yung ano eh.
Dito na po tayo, papuntang Tanay na po to, guys. Ah, samahan mo kami sa aming biyahe, guys. Samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Tanay.
Nakita tayo.
So guys, yung mga tanawin dito guys, ito na po guys ha. Maganda naman ang tanawin. Wala po tayo sa Maynila guys. Sa probinsya na po tayo ng Maynila. No? Ito yung mga tanawin guys. Mag-enjoy na lang po kayo. At pasensya na kayo sa aming content kasi hindi kami pwedeng bumaba. Maganda ang tanawin guys, ano? Ayan, ang ganda ng panahon. Salamat Lord.
Isa po kami, isa po yung ano, uh, isang Kalinga partners ang aming pupuntahan dito sa Tanay. Ang layo kasi ng bahay niya guys sa Tanay. Hindi bungad ng Tanay guys. Dulo ng Tanay pa. Kaya medyo malayo guys, mga kung magko-commute kay apat na oras kalahati. Kung may sasakyan ka two and a half hours, gano'n. Kulang-kulang tatlong oras pag naka may sasakyan. Kaya guys, ito, puntahan namin siya. Mm, isang Kalinga partner namin uh, kasama sa aming team. Ito yung papunta sa kanila guys, kung gaano ka layo guys, ano. At least ano, uh, mag-enjoy kayo habang kami bumabiyahe, mag-enjoy kami sa lugar sa Tanay, sa lugar ng Tanay. Ganda guys, no? Parang ang Quezon din ang daan, no? Darwin, Darius, no?
Opo.
Parang Quezon din.
Sino si Darwin?
Si Darwin, si Darius, si Skip Minat, di isa lang.
Darwin.
Si Dar si Darwin, si Darius, at saka si Skip Minat guys, isa lang yan guys.
Si Daryl.
Si Daryl, ayan, only one person lang yan guys. Baka magtaka kayo sino si Skip Minat, sino si Darius, sino si Darwin. Ayan, ay isa lang po yan. Guys.
Ay, hindi pala, hindi ko naalala yung ano. Yung kay Master Worm kayo ng umaga.
<laughs> Citizen. <laughs> Maganda yan, Darius. <laughs> Isabay na lang sa senior citizen. Kaya sa akin nga wala pa din, dalawang taon na rin.
Sa akin, kagabi, alam, wala na akong planong kunin dahil di ba sabi ko sa'yo, pinatawag ako sa barangay.
Oo.
Yung masakit yung sikmura ko.
Oo.
Sabi ko, buisit kayo, huwag niyo akong gisingin. Na, nagano yung tiyan ko, yung sikmura ko.
Kalabit ng kalabit. Sabi ko, gusto niyo kayo kumuha doon? Sabi ko, huwag niyo kausapin.
Kumuha na ako ng bangko eh. Ano, kumuha na nung Friday. Magkano? Anong Thursday? Dalawang libo lang pinasok ko kasi siyempre.
Tatlo?
Dalawang libo lang naman ang ano ng A T M.
Saan? Anong bangko?
Metro Bank.
Si Bonita, bangus tilapia.
Uy.
Uy, Aling Bonita, nandito ka lang pala.
Puro ano yan, puro tinik yan kasi puro bone.
forty-nine minutes na. Pero hindi pa yan yung totoong address.
Baka hindi naman tayo lalagpas ng ganun, no?
Ayusin natin.
Mm-mm.
Baka may signal na. May signal na kagad, baka wala na tayo na signal.
Load ako ng smart.
Alam na na.
Like,
Ayan guys. Abang-abang guys. Malapit-lapit, malapit na kami guys.
No. Ay, tayo linya.
Ito, ito yung content na guys, sana matagal itong matapos guys.
Yan o, lobat siya o.
Pasensya nyo na, may part one, part two, part three, part four.
Huwag mo nang lagyan ng ganun. Magkakaibang ano naman.
Um, ano, eh,